Parang nasasatisfied kayo emotionally, which is totoo yun, nakakasatisfied yun pag ikaw yung pupunta sila sa isang lugar, hindi dahil kailangan, kundi dahil yun ang kanilang nararamdaman. Pakitama ako mga ropa, lumalabas ba kayo kahit hindi nyo gusto yung EA? Mga ropa, ano lagi ko sinasabi sa inyo? Women are emotional creatures, di ba? So, ibig sabihin, by default, they are, kaya nga kayo ginoghost kasi nga naboboard na sila sa inyo. Ubusin mo ang oras mo sa kanila para ma-maintain mo yung attraction nila. At napaka-loser ng dating sa kanya kung papatulan ka niya. Eh, what's up, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po, si Suplado Moto. Okay, but nice vlog. Let's talk about yung nagtag sa atin ito. Panoorin nyo muna mga ropa.
Kung kayo ay manliligaw sa isang babae, siguraduhin ninyo na nakikita niyo siya sa future ninyo. Napaka-pogi mo talaga pagka ginawa mo yung mga ganitong bagay. Una-una sa lahat, ayaw ng mga babae ng sobrang obsessed sa kanila yung lalaki. Ayaw ng mga babae o ng ibang babae, hindi ko na lang nilalahat ha. Gusto nila at least merong time, hindi yung reply agad. Ayaw ko ng sobrang active agad sa reply. Kumbaga magpa-hard to get naman kayo. Hard to get. Yung isang text lang, ayan, hi ka na agad. At saka pagka makikipag-usap kayo, huwag nyo agad ilahat ang inyong pag-uusap sa text lang. Bakit? Ito kasi kamalian minsan ng mga dating pa lang or sa talking stage. Lahat ng conversation, lahat ng dapat pag-usapan sa personal, sa text na napag-usapan. Kaya naman kapag after how many weeks, wala na mapag-usapan, ano na, i-ghost ka na kasi wala na eh. Nalaman na lahat sa'yo sa text pa lang. Eh, paano pa kayo magkikita? One ko turn off kasi ako sa, ano eh, sa tao na palaging active and sobrang care. Like yung kaka-message lang, kumain ka na ba? Kain ka dyan ha? Huwag ka magpapalipas ng gutom. Nakakarindi na yan. Tapos yung sasabihin, hi, free ka ba? Free ka ba? Naranasan ko to dati. Punyeta, kung free ako, di sasagutin kita. Maya't maya tanong, selfie ka nga. Nakaka-turn off yung mga ganito. Selfie ka, selfie ka, selfie ka, selfie ka. Kaya kayo kung may mga crush kayo at ayaw kayo sagutin, baka kasi may mga ano kayo, may mga makukulit na part kayo talaga ng pagkatao.
So mga ropa, makikita nyo dyan na malinaw na malinaw kung ano ang mas attractive sa mga kababaihan at kung ano yung mga gusto nila na ginagawa ng bawat kalalakihan. Well, I'm not saying all, pero kung makikita mo, base sa kanyang eksperyensya, the way she talks, parang ang daming nag-a-approach sa kanya or maraming nagbibigay ng atensyon sa kanya. Ikaw ba naman, bombahin ka ng mga message ng mga kalalakihan, kumain ka na, anong ginagawa mo, selfie ka nga? Kung lahat kayo is ganun ang diskarte, anong mangyayari sa inyo? So kaya sinasabi niya ngayon Na dapat hindi kayo ganun. At malinaw rin mga ropa na sinabi ko na rin yan sa inyo noon. Beses ko na sinabi yan sa inyo mga ropa na huwag niyong kukulitin ang mga EA. Especially yun sa mga dating app na yan. Yung naniniwala kayo sa talking stage. Yes, syempre, okay sa babae yun, walang problema. Alam niyo kung bakit? Kasi na-e-enjoy nyo sila. Na-e-entertain nyo sila. Ang problema nga, dahil na-e-entertain nyo sila, nasa-satisfied nyo sila sa message na lang at hindi na sa pakikipagkita. Guess nyo? Kaya nga, kung sa message pa lang, nasa-satisfied nyo na sila, bakit pa sila sa inyo makikipagkita? Di ba? Hindi ba dapat, ano sinabi ko sa inyo sa mga ibang videos natin? Dapat binibitin nyo sila o binibigyan nyo sila ng chance makapag-isip para ma-miss kayo nila. Or makapag-isip kung gusto ba nila kayo. Kasi hindi pwede na lagi kang available, hindi pwede na lagi kang nandyan, hindi pwede na ang kulit-kulit mo na parang wala kang ginagawa, and at the same time, you are showing to her na wala kang ibang options. At napaka-loser ng dating sa kanya kung papatulan ka niya kasi alam niya na ibubuhos mo lang ang oras mo sa kanya. Kung naniniwala ka na pag sinabi ng babae, ang gusto ko sa lalaki, yung binibigyan ako madalas ng oras. Yes, totoo yun. Yun ang nararamdaman nila. Pero hindi ibig sabihin nun, totoo yun palagi. Ulitin ko. Yes, totoo na gusto nila na bibigyan mo sila ng oras. Pero hindi totoo na dapat ubusin mo ang oras mo sa kanila para ma-maintain mo yung attraction nila. Dahil kahit kailan, hindi mangyayari na ma-maintain mo ang atraksyon ng babae sa pamamagitan ng pag-ubos ng oras mo sa kanila. Okay? Ang mga EA, based sa nararamdaman. Kaya nga kung mapapansin nyo sa mga binitawan niyang salita, halos lahat ng yan nasabi ko na sa inyo. Kaya nga kayo ginoghost kasi nga naboboard na sila sa inyo. Kasi wala na kayong mapag-usapan kasi nasatisfied nyo na siya. Gets? Ngayon, merong isang lalaki na naman na willing magbigay ng oras sa kanya, syempre kahit papano matitrill siya. So ikaw, i-go-ghost ka niya. Tapos eto namang isang lalaki, bibigyan niya ng tsansa. Pero ang totoo, naboboard lang siya sa'yo, kaya lilipat siya sa iba. Dahil itong bago, nai-stimulate din ang emotions niya. Pero ang totoo, walang ni isa sa inyo ang magsasakses sa kanya.
Dahil karamihan sa inyo ang alam, i-please ang EA at sa pamamagitan nun, magugustuhan ka niya. No, it's not. Hinding-hindi magugustuhan ng isang lalaki na laging available, laging makulit, laging nagme-message, laging papansin, laging hindi mapakali pag hindi na nagre-reply yung babae. Ganyan yung mga ayaw ng karamihang babae. Mga ropa, ano lagi ko sinasabi sa inyo? Women are emotional creatures, di ba? So, ibig sabihin, by default, they are preoccupied. Preoccupied yung brain nila at yung nararamdaman nila. Unless mataas yung attraction nila sa'yo. Preoccupied mo siya. Gets mo? Kasi ikaw lagi talaga maiisip niya kung mataas ang attraction niya sa'yo. Pero kung hindi, at meron siyang ibang ginagawa, huwag kang mag-expect sa pangungulit mo, mapapapayag mo siyang lumabas kasama ka. Or magugustuhan ka niya sa pamamagitan ng pangungulit mo. No, it's not. Nakakapagtaka yun pag nagustuhan ka niya sa pangungulit mo. Ibig sabihin, wala rin siyang options na ibang lalaki or maybe gusto niya lang lumabas kasama ka ngayon, pero ang totoo, hindi ka niya talaga gusto. Ang mga babae, kaya nilang lumabas kahit wala silang attraction sa atin. Pero tayo, hindi tayo lalabas na kasama ang isang babae na hindi natin gusto. Maliwanag? Pakitama ako mga ropa, lumalabas ba kayo kahit hindi nyo gusto yung EA or hindi kayo sexually attracted sa EA? Well, kung iniisip nyo yung pangrelasyon, of course, iba yun. What I'm trying to say here is, lumalabas ka ba kahit alam mo na hindi ka sexually attracted sa isang babae? Of course, hindi, di ba? Kasi alam mo sa sarili mo na sayang yung i-spend mong money and your time. Okay, balik tayo sa sinasabi ni EA. So mga ropa, uulitin ko, dapat meron kang ginagawa sa buhay mo. Hindi yung kulit ka ng kulit sa kanya na nagmumukha kang nanlilimos ng oras niya. Hindi attractive sa mga kababaihan yung ganun, mga ropa. Kasi nga, unang-una, they are moved by their emotions. Yung emosyon nila ang dahilan kung bakit sila nagpa-function most of the time. Kung ano man yung ginagawa nila most of the time is base sa kanilang nararamdaman. 'Di ba? Pupunta sila sa isang lugar hindi dahil kailangan, kundi dahil yun ang kanilang nararamdaman. Parang ang sarap pumunta sa ganitong lugar. Nakita ko to sa TikTok. Gusto ko pumunta rito. Gets? Ang babae mahilig sa pagkain yan. 'Di ba? Pero pag tinanong mo kung anong gusto nilang kainin, hindi nila alam. Karamihan ng babae, most of the time, yung sasabihin nila, akala mo, yun talaga yung totoong nararamdaman nila. Yung akala mo, yun na talaga yung pinakagusto nila. Eto mga ropa, eto nakikita ko sa mga paniniwala nyo pagdating sa EA. Yung pag sinabi ni EA na gusto niya to, gusto niya niyan, akala nyo, doon na matatapos yun. Hindi nyo alam na she only said that It's because yun yung nararamdaman niya at the time. Kaya nga no sinabi ni Toni Gonzaga na simple lang naman kaming mga babae, hindi naman kami komplikado. Ano daw? Hindi komplikado, simple lang sila. Okay, sige. Nasaan yung mga babae na yun? <laughs> Nasaan yung mga babae na yun? Sana makakilala tayo ng mga ganong simple at hindi komplikado. For sure, masarap ang ating buhay or meron tayong laging peace of mind or yung patience natin hindi lagi matetest. <laughs> Di ba? Pero ang totoo mga ropa, walang ganun. Sinabi lang ni Toni Gonzaga yon, it's because yun yung nararamdaman niya during the conversation with Gerard. Di ba? Anyway, let's go back. So mga ropa, uulitin ko sa inyo, kung ang goal nyo is magustuhan kayo ng EA, hindi kayo magugustuhan ng EA sa talking stage. Or meron pa kayo nalalaman na sleep call. Puki ng inang sleep call yan. Anong klaseng ano yan? Para kayo may obligasyon sa babae na gustong-gusto nyo silang i-please. Parang nasa-satisfied kayo emotionally. Which is totoo yun, nakaka-satisfied yun pag ikaw yung naghahabol sa EA, di ba? Kasi merong emotional stimulation. Pero nakakalimutan mo na hindi nga attractive sa mga kababaihan yun. Walang problema, bro. Kung pairalin mo yung nararamdaman mo, yes, you feel good every time you give something. Walang problema. Every time nililibre mo siya, every time lumalabas kayo, every time na talagang binibigyan mo siya ng oras, you feel good. Walang problema yun. Pero ito lang gusto kong tandaan mo, hindi attractive sa kanila yon. Of course, tatanggapin nila yon. Kaya nga pag-uusapan natin next time kung ano ba talaga ang gusto ng mga babae. Okay? Pag-usapan natin yan mga ropa, kung ano ang pinakagusto ng mga babae para at least meron tayong idea kung ano ba talaga ang dapat natin gawin para magustuhan tayo ng mga kababaihan. Okay? Kasi most of women, hindi talaga nila alam ang gusto nila. Nakabase lang sila sa kung ano. Okay, tapusin natin dyan. <laughs> Mga ropa, kung gusto nyo maging successful sa babae, huwag nyong ibigay yung oras nyo most of the fucking time. Kasi nagsasayang kayo ng oras. Sayang yung mga napundar nyo na. Sayang yung nasimulan nyo na. Kaya nga nagugulat kayo, ba't ganun? Suplado. Okay naman kami, tapos bigla siya ng lamig, hindi niya na ako nire-replyan. Okay naman kami, nasa talking stage na kami, 5 months na kaming nagmagkausap. 5 months? Magkausap lang? Ano yun? Wala man lang labas, date, di ba? Kasi kung 5 months kayo magka-talking stage, talagang maboboard yan, ropa. Kasi talagang isipin niya, parang boring na to ah. Parang na-occupied lang yung oras ko, pero ang totoo, wala naman ako talagang nakukuha. Wala naman ako napapala.
Ano mafe-feel mo? Kung maiisip ng EA na wala naman talaga siya napapala, ano mafe-feel mo? Ano mararamdaman mo? Di ba? Kasi tandaan mo, ang mga EA mabilis maboard yan. Kung 5 months kayo magka-talking stage, huwag kang mag-expect na talagang kaya mong i-maintain yon sa pamamagitan lang ng mga message-message. Dahil unang-una, it's obvious naman na nililibang mo lang siya or nalilibang lang siya sa'yo. Kaya dapat marunong kayong magplano ng date, marunong kayong magplano ng mga pag-uusapan nyo, or kahit na nga hindi plano eh. Yung marunong kang mag-hold ng conversation, yung talagang alam mo kung paano siya bitinin, alam mo kung paano i-hype yung conversation, alam mo kung paano ipapil sa kanya yung highs and lows of emotions, yung may idea ka na kung kailan ko i-stop yung conversation para at least meron siya may babalik-balikan sa pag-uusap namin. Yung mga ganun. Karamihan sa inyo, puro bigay, puro pamigay. Ayaw niyong tapusin yung usapan kasi nga may nararamdaman kayong kasiyahan. Kasi nga feeling nyo, hindi nyo alam kung kailan mauulit yun. Mga ropa, hindi mo kailangan maging consistent sa ganun. Dahil ang babae nga nagbabase sa emosyon. Maliwanag ba yan mga ropa? Kaya ulit-ulitin nyo yung sinabi ni EA dyan sa videos na yan. Kahit ako, nasabi ko na rin yan sa inyo mga ropa. Kaya salamat sa nagtag sa atin, ropa. Alam kong napanood mo yung mga videos natin kasi alam mo na yung sinabi ng EA na yan, nasabi ko na. Pero good thing may EA ang nagsabi, mas tumibay ang iyong paniniwala na dapat nga ganun ang gawin nyo. Di ba? Kaya mga ropa, focus kung paano matuto makipag-usap sa EA. Focus kung ano ang gusto mong gawin sa buhay mo. Focus, huwag mong kalimutan ang health mo. Focus sa katawan mo. Hindi pwede na lagi kang nakatutok sa reply niya o sa pakikipag-usap mo sa kanya. Ano lagi ko sinasabi? Absence, heart, grow fonder. Pagdating sa mga babae, the more na hindi ka nagpaparamdam or the more na alam mo kung kailan mo sila kakausapin at hindi kakausapin, the more na mas lumalalim ang kanilang nararamdaman at ang attraction nila sa atin. Okay, so yun lang guys. Thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love. And peace out.